Diba? Ano, kumusta?
Di pa patay yung aircon? Sobrang lamig dito.
Bakit?
Hindi mo nang bibig ko umuusok na.
Ayan, ito ang ating staycation dito sa Azure. Yan guys, alam niyo, sobrang lamig dito guys. Ayan, ito ang ating billiard. O, kita niyo naman. Ang ganda. Ito naman ang ating dining table. At syempre guys, sobrang lamig dito sa Azure Staycation. Tingnan niyo naman guys, oh. Oh, diba? Ano, kumusta?
Di pa patay yung aircon? Sobrang lamig dito.
Bakit?
Hindi mo nang bibig ko umuusok na sa lamig.
Hindi, lamig-lamig dito eh. O, yan guys, diba? Tingnan niyo, sobrang lamig talaga dito. May bilyaran pa. Tapos ito yung ating sofa. Ito yung ating sofa bed. Ito yung ating T V. Meron pa tayong strobe lights. Yan, o, diba guys? Sobrang lamig talaga dito. Tingnan niyo guys. O, tayo.
Patay mo yung aircon, ang lamig. Tignan mo, oh, umuusok na pagsasalita ko.
Eh, bahala ka dyan. Tapos ito guys, ito yung ating kama. Ayan, o, queen size bed. Ayan, meron tayong mga pa-free coffee. Meron tayong guest kit. Siyempre, meron tayong pa-free towel. Ayan guys. So, ito guys, tingnan niyo, sobrang lamig oh guys. Oh, oh, nanginginig na siya. Oh, oh. Oh, tingnan niyo. Tapos guys, grabe, mag-message lang kayo sa ating ano, page tsaka sa ating ano.
Guys, sobrang lamig dito.
Oh, ano nangyari sa'yo?
Tignan niyo. Tignan, tignan mo yung salita ko, umuusok na nga eh.
Sa'yo, di ba nilalamig siya? Hindi naman masyadong malamig. Sakto lang naman, pero sobrang lamig talaga ng aircon namin dito guys. Tingnan niyo. Oh. Yan ang aircon namin dito. Oh. Kaya sa mga gusto mag-staycation, gusto magpalamig, meron tayong Xbox three sixty dito. Tapos meron tayong mga Jenga game. Ayan ang ating karaoke. At ano? Ano?
Guys, mag-book na kayo dito. Kasi yung aircon namin dito, napakalamig.
Wow! Nalamig na siya. Ito ang ating view dito sa ating balcony. Oh, 'di ba? Ito ang ating bal- balcony. Ito ang ating beach view. Oh, ang ganda guys, oh, oh, 'di ba? Ito naman ang ating half city view. Ito ang ating beach view. Meron tayong wave pool at syempre meron tayong kiddie pool. Kaya pasok ulit tayo sa loob, guys. Pasok tayo sa loob, guys. Ito ang ating T V na smart T V, only Netflix, only um, Wi-Fi, and then syempre, ito ang ating room. O, ano, kumusta ka na? Ang lamig na lamig talaga siya, oh.
Ang lamig. Patay mo natin aircon. Ang lamig talaga dito sa room natin.
Kaya mo yan. So, ayun guys, ito po tatapusin ang ating video. Ayan, sara muna natin dito sa balcony. Sara natin dito sa balcony. Tapos, ayan, ito ang ating um, vid, um, video. Ito ang ating queen size bed. At syempre, sobrang ganda talaga guys dito. Sobrang, sobrang lamig talaga. Ayan guys, sobrang lamig talaga dito sa ating staycation. Kaya sa mga gusto mag-book, mag-book na kayo guys. Message lang kayo sa aming page, ang S D S or Staycation. Book now.